Tanaw sa aerial inspection ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga nakakalbong bundok at mataas pang tubig sa ilang lugar na naapektuhan ng bagyong Enteng. Kabilang sa inikot ni PBBM ang Marikina at Antipolo Rizal. Mag-iikot din dapat siya sa Bulacan pero hindi na natuloy dahil sa masungit pang panahon. Sa situation briefing ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, inireport nila higit 440,000 pamilya pa ang naapektuhan ng bagyong Enteng. Katumbas yan ng higit 1.7 milyon na individual. 15 naman ang nasawi. Nananatili naman sa 50 ang mga lugar na nakalubog pa rin sa baha. Sabi ng Pangulo, patuloy ang pagkilos ng pamahalaan para tulungan ang mga residenteng naapektuhan ni Enteng.
I think very clear that the progress, it's the same pattern that we have always had to deal with, that pagdaan, magre-rescue muna tayo, the usual procedure that we are always adopting, that we'll first rescue, try to, as much as possible, try to clear the road so that our response can reach the isolated areas because pagka sa poblasyon, madali yan, pero yung nasa malayo, eh, kailangan natin na hanapan ng paraan para makalapit.
Kasabay nito, pinaghahanda na ng Pangulo ang lahat ng ahensya ng pamahalaan para sa posibleng pagpasok ng panibagong bagyo sa susunod na linggo. Matatanda ang mainit ang mata ni Albay Congressman Joey Salceda sa PAGASA dahil sa umano'y pagtulog sa trabaho kaya maraming binaha sa Bicol Region. Una na itong tinanggi ng PAGASA dahil 24/7 daw silang nakamonitor at hindi nagkulang sa abiso. Sa briefing, sinabi ng Pangulo na maging siya nababahala sa nararanasang weather conditions sa bansa. Kaya naman ang sabi niya,
That's why we have to stay conscious of the weather systems that are developing, that are now approaching the country. So kailangan natin, we have to have a more dynamic assessment. Hindi na ito yung set piece, kung tawagin natin, set piece na okay, may bagyo, patadaanin natin, pasok tayo, ganun, ganun. Hindi na yung ganun, tapos balik na tayo, withdraw na tayo. Hindi na ganun eh.
pag-amin pa ni PBBM, nasa idang supply ng gobyerno sa pagtama ng bagyong Carina noong Hulyo. Kaya't isa sa pinatututukan niya ang pagbili ng mga food at non-food items. Sabi ng Pangulo, kailangan tiyaking hindi masasayang ang pondo ng pamahalaan sa pagre-rebuild o pagsasaayos sa mga nasirang daan at infrastruktura. Kaya mahalagang tingnan daw ang track ng mga dumaan at papasok pang bagyo. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Sala sa init, sala sa lamig ang panahon sa Pilipinas. Kaya konting sinat, paracetamol ang hanap ng ilan. Kaya si Rexon, napabili ng gamot sa isang tindahan para sa kanyang asawa na masama ang pakiramdam.
Yun nga lang, duda raw siya sa unang nabiling paracetamol. Sa pattern, printing at hugis pa lang kasi ng pabalat, mahahalata na.
Bale bumili ako dun, dalawang piraso kaagad yung binili ko worth ₱10 po yung isa. Bumili pa ako ng isang gamot sa ibang tindahan naman po and dun ko siya na-differentiate pag-uwi ko sa bahay, sabi ko may iba yung nabili ko sa ano, sa magkaibang tindahan. Yung worth po ng pangalawang binili ko worth parang ₱7 lang.
Ayon naman sa registered pharmacist at dating quality assurance supervisor na si Carly Jane Maranan, karaniwang nabibiktima ng counterfeit ang mga over-the-counter drugs o mga gamot na hindi kailangan ng reseta. Pero hindi raw ito sa drugstores na ibebenta dahil rekta sila sa distributor. Kaya payo nila sa mga bibili ng gamot, always look out for the red flags.
Para maiwasan, syempre doon ka lang bibili sa mga butika talaga, yung mga alam mo na license to may LTO, may license to operate ng mga butika.
Ang isang pharmaceutical company naglabas na rin ng mga dapat tingnan para malaman kung alin ang totoo at pekeng paracetamol, tulad ng kulay ng mismong gamot at iba pang marking sa pabalat. Babala pa ng isang pharmacist, maaaring magdulot ng masama sa kalusugan kung makainom ng counterfeit drugs.
Pwedeng, syempre, magkakaroon ka ng allergic reaction. Pangalawa, pwedeng masira ang kidney and liver mo. Yun. At pangatlo, ito yung pinaka worst case scenario, pwede mo yung ikamatay, syempre.
Kung may mabili mang pekeng gamot, agad daw itong i-report sa hotline o email ng FDA. Sabi nga, ingat, hindi lang sa sakit, kung hindi maging sa pagbili ng gamot. Mobile Journal, Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.
Napapahinto at napapatitig ang mga tao pag napadaan sa cart na ito sa Malabon. Ang bubungad kasi ay ang mga naglalakihang mga chicharon na binebenta ni Mang Rodel. Mahina raw kasi ang benta ng ordinaryong chicharon. Kaya naman, umisip siya ng gimmick para siya'y dungugin. At mission success naman siya dahil kada araw na siya ay nagbebenta, nakakaubos daw siya ng 50 pieces ng giant chicharon.
Di ba, pag nagtitinda ka, kailangan meron kang papansinin ka. Unang-una, marami ko napapasaya pagka, lalo na pag nagagawa ako ng malaking malaki talaga.
Umaabot sa 3 araw ang preparasyon para sa paggawa ng mga chicharon na ito para siguradong malutong at masarap. Belly part ng baboy kinukuha nila para magawa ang tawag nilang giant chicharon. Pero hindi lang daw malaki ang binibenta niya. Siyempre, masarap din daw. Siyempre, sinubukan natin ng chicharon ni Mang Rodel.
Salty, may crispiness pa rin. Yung difference lang talaga ay yung size. Tingnan niyo naman.
Approved naman ito sa mga suki. Talaga raw binabalik-balikan nila ang tinda ni Mang Rodel.
Tagal na, taon, taon na. Lagi ako sa kanya, minsan binibigyan ng kaibigan ko kasi. Masarap chicharon dyan.
Ang giant chicharon na ito ay binibenta sa halagang 300 pesos kada piraso. Pero kung namamahalan ka, meron namang mga regular size chicharon na mabibili mo sa 75 pesos kada balot.
Hindi maitatanggi na masarap naman talaga ang chicharon at iba pang pagkaing makasalanan. Pero syempre, hinay-hinay lang po dahil lahat ng sobra ay masama. Mobile Journal, Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.